So hi everyone, sa mga naghahanap dyan ng part-time or full-time, meron po tayong uh, Sugo app. Uh, this is uh, the Sugo app. So ganito po yung pag may account na kayo, ganyan. So sa mga nagtatanong naman kung paano mag-withdraw, ganito lang po yun. So yung diamonds balance is yan po yung earnings mo. Tapos meron din po tayong uh, other method sa pagpi-payout. Meron tayong PayMaya, bank transfer or GCash. So ilalagay nyo lang po yung uh, <clears throat> details nyo dyan. So ito po lahat yung, ah, wait lang, dito tayo magsisimula. So magwi-withdraw muna po tayo lahat ng earnings ko dito sa Sugo app. Uh, mag, uh, gagamitin ko po yung uh, quick withdrawal kasi uh, may babayaran po ako. So wi-withdrawin ko po yan lahat. So pag na-withdraw nyo na po, wait nyo na lang po mga, mga one minute. So papasok na po yan sa bank account nyo. So since naka-withdraw na po tayo, uh, ito po yung lahat ng uh, withdrawal hist- uh, history ko. So hindi po siya pantay-pantay kasi pag may mga Shopee ako or mga order ako, mag-awi, magwi-withdraw lang po ako pag kailangan. Uh, if ever naman, magpapasok ako ng pera sa bank account ko, so magwi-withdraw lang din po ako ng any amount. So kaya hindi po siya pantay-pantay, pero yung earnings ko po dito, malaki po yung daily commission ko. So sa mga normal uh, quick withdrawal ko lang, hindi lang siya pantay-pantay kasi yun nga sabi ko, uh, nagwi-withdraw ko pag may mga binabayaran or may kailangan. So kaya hindi siya pantay-pantay. So ganito. Pag sa quick withdrawal naman, uh, pag nagwi-withdraw ka, may lalabas dyan na um, um, kung magkano lang yung babayaran mo sa pag quick withdrawal. Since gumamit ka ng quick withdrawal, may, may bayad talaga siya. So maliit lang, nakadepende, uh, nakadepende siya sa amount kung magkano yung uh, i-withdraw nyo. Pag uh, nagamit naman po kayo ng uh, normal withdrawal, kahit any amount po, ten pesos lang po yung uh, deduction sa inyo. So self-withdrawal po tayo dito, wala pong kaltas sa agency. So yun po, ganyan. So kung interesado naman po kayo, uh, i-message nyo agad ako dito sa Blue App, which is Jasmine Ramal. Tapos i-guide ko kayong lahat. So ito po yung uh, since nag-start ako uh, <clears throat> last year pa, so magwa one year na po ako dito sa Sugo. So kaya hindi pantay-pantay yung uh, amount na ni-withdraw ko. So ito po lahat, madami pa yan, nasa baba pa po yung iba.
Ayan. So, mag-apply na kayo mga mi para mag-guide ko na kayo. Ayan. Tulad dito, five hundred dollars. So, winidraw ko yan siya gamit normal withdrawal. <clears throat> Since wala naman akong binabayaran that time. So, kaya na, nabuo ko siya pag-withdraw. Ito, one hundred, one hundred, yan. Gumagamit kasi ako ng, uh, norm, uh, quick withdrawal. Since nagmamadali ako, for example, may dadating akong order, so kailangan ko siyang bayaran agad-agad. So, nag-quick withdrawal agad ako. So, yun lang po. So, <clears throat> kung interesado ka, i-message nyo lang po agad ako, ha?